Pangit yan.
Ayan. <laughs> Ah, di ba? Hello po. Ayan, kasama ko ng aking chikiting. Ayan, si Michelle at saka si Maantot na pangit. <laughs> Sino mas maganda sa amin ng anak ko, di ba?
Ang liit mo, ma.
Ang yabang naman. <laughs>
Patingin tayo.
Teka muna, tapusin muna natin ito. Ang yabang naman ito, nagsalita yung mataba. <laughs> Oo, di ba?
Thank you po sa pasalubong. <laughs> Kiss mo na ang mami mo, yakapin mo na.
O, di ba magkakasama na kami?
Ang laki ng mukha, ah.
Laki ng mukha ko, ma.
Love! Ginawa pa camera.
Ba't hindi kasama si, ano, yung amo yung lalaki niya?
Naiwan po eh, parang mukhang ayaw umalis.
Ma, picture.
Ah, picture ko kay Maayos.
Bakit?
Ma, gusto mo kumain?
Hinintay pa namin si Mika.
Ha?
Ano ulam nyo?
Hinintay pa namin si Mika.
Asan si Mika?
Anong ulam nyo?
Andyan po.
Nagpaalam pa nanood ng basketball.
Ay, itong mga ganito, ganun, oh.
Opo. Mag-pesta dito sa amin eh.
Ay, okay po.
Wag dito.
Anong ulam nyo?
Alin, alin, yung mga?
Ano daw ulam nyo?
Chicken beef. Ayan po.
Ayan.
Corn chicken.
Magsasawa din sila dito sa chicken. Ayan. Baka pag uwi nila dyan, puro chicken na.
Meron ka pa ba?
Subukan mo na yung mama mo yung lasa ng corned beef.
Ang mama corned beef.
Bukas na ng umaga.
Ayaw mo?
Ah, sige, sige.
Kumain na ako. Ayan o.
Pwede?
Ayan o, may kausap sila.
Ah, sige.
Chacharan!
Hoy.
Ang taba ni Maan, grabe, barakuda. <laughs>
Asa ka? Sa harapan.
Kainin mo ito.
Maan, maan! Sora, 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 sora.
Hello, mama.
Sura-sura. <laughs>
Yan naman, sora, sora.
Intamos nun eh.
Saan ka ba?
Intamos nun eh.
Hazelnut.
Hello guys. Ayan, kain tayo na. O, diba? Ayan, ayan, yung dalawa kumakain na. Kain tayo. Kain tayo na. Wala nang ginawa kumain.
Dapat binablog mo yung ano mo pag nagluluto ka.
Yung
Nagluluto ka. Iharap mo lang sa may kawali mo.
ginaganon ko naman. Kaya lang kuminsan nagkakamali ako. Kaya hindi ako nag-ano.
Kulang-kulang yung ano mo, ingredients. <laughs> Kulang-kulang yung niluluto. Luto na pagkatapos.
Ano ako, pagka ganun, namamali ako.
Mm. Mm,
Okay lang sana kung mayroon tiga ano, mayroon tiga video.
mm.
Papayag si Mami Lee, lakad ng lakad. Lagi niya i-check yung alaga niya. Kain tayo guys.
Si Ate Jo lagi tumatawag sa'yo.
Ne.
Ate Jo.
Ito ang tawag nila.
Magbe-birthday si Arjen ko.